Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ofalsa at shoutout kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nasakitan ang kaliwang paa ko kanina. Lagi akong nakayuko sa kaliwa kapag naglalakad. Nako, nakayuko ang bewang ko dahil sa kaliwang paa ko, umalis. Bahagyang kumunot ang kilay ng magandang babae. Sa oras na ito, ang itim at puting dobleng kasamaan ay nagmumula sa kanyang kaliwa at kanang bahagi. Sumakit daw ang kaliwang paa niya at kailangan niyang yumuko. Ay, hindi ko alam kung bakit, bagamat naguguluhan ang magandang babae sa kanyang puso, subconsciously yumuko ng bahagya sa kaliwa ang buong tao. Nakakailang sabihin na halos sa sandaling yumuko siya, may dumaan na puting anino sa kanan. Nang makita ang madilim na anino sa kaliwa, sa pagkawala, ang boses ni Aaron ay muling dumating, upang maibalik ang baywang sa orihinal nitong posisyon, maaari lamang nating ibalik at ibaba ang baywang, baliktarin at ibaba ang bewang. Ang dakilang dilag ay tumalikod at yumuko sa lugar upang perpektong ipakita ang kanyang misteryosong tindig. Brush, ang anino ay perpektong iniiwasan din. Sa pagkakataong ito, tumalikod ang magandang babae at tuwang-tuwa. Ito ang unang pagkakataon na nakilala niya ang dobleng masamang espiritu at perpektong naiwasan ang kanilang pag-atake sa dobleng pag-atake. Huminto din muli ang Black and White Double Evils, nagtinginan ng kakaiba, at napatingin sa masayang dilag. Na-miss nila. Unbelievable at the same time, hindi pa rin kayang sumuko ang dalawang tao. Sa kasalukuyan, nagbabago ang hugis ng kanilang katawan at muling umaatake sa malaking dilag. Ang kagalakan ng dakilang dilag ay panandalian pa rin, ngunit hindi bababa sa ngayon ay wala siyang nakaraang gulat, ngunit tahimik na kumagat sa kanyang mga labi at naghahanda ng seryoso. Gayunpaman, sa halip na seryosong tingnan kung paano nagtama ang dalawang figure, nakinig siyang mabuti sa sasabihin ng Aaron. Ang pagyuko ay hindi isang pangmatagalang paraan, dahil ang kaliwang binti ay hindi maaaring gumana ng husto, kaya't kailangan nating gamitin ang kanang binti sa lahat ng oras, ngunit maraming mga kalsada upang pumunta, at ang kalsada sa bundok ay masyadong masungit.
Ang mga paa na kadalasang gumagamit ng puwersa ay laging manhid, kaya kailangan nating itaas ang binti ng 40 degrees at ay ugoy ito ng may lakas upang maisaaktibo ang mga meridian. Ang kanang paa ay 40 degrees at ay ugoy ito pasulong. Tahimik niyang iniisip sa kanyang puso, ngunit nag-alinlangan ang dilag nang iangat niya ang kanyang mahabang binti, dahil sa pagtalikod ko, malayo pa sa akin ang anino sa kanan. Masyado pang maaga para maglaro ngayon. Gayunpaman, hindi siya masyadong nag-isip, bagkus ay pumikit siya at sinipa ito bigla. Bang! Sa mapurol na ingay, naramdaman ng magandang babae na may sinipa siya sa kanyang mga paa. Mabilis niyang iminulat ang kanyang mga mata at nakita niyang ang lalaking nakaitim sa kanan ay sinipa ng sarili niyang paa ng ilang metro palayo. Gayunpaman, ang kanang paa ay nahulog, ngunit ang kaliwang paa ay nagsimulang sumakit. Hindi ito makayanan ang puwersa, kaya't nakakainis. Gusto ko talagang basagin ang aking kaliwang tuhod sa isang suntok. Napakawalang kwenta, isang suntok ang tumama sa kaliwang tuhod ko. Nataranta man, ngunit sa matagumpay na karanasan ngayon, hindi na masyadong nag-isip ang dakilang dilag at bigla na lang nataman ang kanyang kanang kamay sa nakaraan. Gayunpaman, ang kamao ay nasa kalahati pa lamang, at isang puting anino ang biglang tumalon, walang kinikilingan, at ang kamao ay tumama sa likod ng lalaki. Sa kanyang baradong ugong, ang kanyang katawan ay biglang bumagsak sa lupa at sumuka ng isang subo ng lumang dugo sa lugar. Napaatras ang dilag dahil sa gulat, nanatiling ligtas, at hindi makapaniwalang tumingin sa kanyang kamao. Siya, hindi lang niya naiwasan ang imposibleng pag-atake, ngunit hanggang ngayon. Tumalikod siya at direktang sinaktan ang dalawang lalaki, ito ay hindi kapani-paniwala, gayunpaman, alam niyang hindi dahil sa biglaang pagbabago niya ang sitwasyong ito, kundi sa patnubay ng lalaki. Sa pag-iisip nito, tumingala siya at nakitang malayo na ang narating ng Aaron, ngunit hindi tuluyang umalis. Sa halip, umupo siya sa isang bato sa di kalayuan. Sa oras na ito, siya ay nakatingin sa kanyang mga paa at iiling-iling ang kanyang ulo at buntong hininga na walang magawa. Ang itim at puting shuang siya ay bumangon mula sa lupa, at muli silang nagtipon. Gayunpaman, sa kasalukuyan, hindi nila nilayo na salakayin ng dakilang kagandahan, ngunit nakatuon din sa Aaron sa malayo, kahit na ang isang tanga ay nakikita ito sa oras na ito, malinaw na itinuturo ng lalaki ang malaking dilag sa kanyang likuran. Mabaho bata, hindi ka talaga nakikinig sa akin, mind your own business, no, kuya, patayin mo muna ang aso, iligtas mo sa pagsasalita na parang langaw. Galit na sumunod ang lalaking nakaitim. Nang marinig ito, sumimangot si Han Sanchen, tumingala at hindi nasaktan ang kanyang mga paa, sa halip, tumingin siya sa kanila ng napaka-inosente. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Nagpapanggap kang inosente. Fuck, pagkakita kay Aaron, halatang galit ang lalaking nakaitim at galit na sumigaw on the spot.
Nang makitang paparating na ang lalaking nakaitim, tumayo si Han Sanchen at iwinagayway ang kanyang kamay. With a bitter smile, he said, "Kayong dalawa, lumabas kayo at mag-usap tungkol sa moralidad, hindi mo ako mapapatay. You told me to get out, I got out, you told me not interfere, hindi ko sinabi ang mga kamay ko mula umpisa hanggang dulo, at hindi nakikialam ang mga paa ko. Masunurin ako, at kailangan mo pa ring pumatay, sa akin, sobrang unprofessional," sabi niya. Sa sobrang galit ng dalawang tao ay nagkatinginan sila ng nakakaloko. For a time, hindi nila kayang pabulaanan. Sa makatuwirang pagsasalita, gumulong siya at naging masunurin at hindi nakialam. Pero ang totoo, kung hindi ka makikialam, parang napakagulo. Ang dakilang kagandahan ay hindi ngumiti. Hindi pa siya nakakita ng ganoong lalaki. Hindi niya maiwasang maging interesado at mausisa sa lalaking ito. She looked at Aaron and opened her mouth, what he said is reasonable. Hindi nakikialam ang iba. You two won't break your promise. Tungkol naman sa ating tatlo, diba? Nang marinig niyang magsalita ang dakilang kagandahan, ang mga black and white double evils ay lalong napahiya ng ilang sandali. The man in black retorted on the spot, who has broken his word? Shit, I don't care to kill him at all. Iniinis ko lang siya at walang tigil ang pag-ungol, which affects my normal play, kuya tama ka. Ang lalaking nakaputi ay natigilan, ngunit wala siyang masabi sa oras na ito, kaya't kinailangan niyang tumango. Oo, paminsan-minsan lang itong pagkakamali, munting kagandahan. Sa tingin mo ba ay mananalo ka? Ikaw pa rin ang ulam namin. Sumulyap ang dakilang dilag kay Aaron. Nandoon pa rin siya. Hindi niya maiwasang mapangiti. Sa oras na ito, ang kanyang puso ay walang dating takot at mas kalmado. Ni hindi niya pinangarap na balang araw ay magkakaroon siya ng matinding seguridad dahil sa isang kakaibang lalaki na hindi niya kilala. Nakita siya ng black and white double evils na nakatingin sa Aaron. Hindi nila napigil ang magalit mula sa kanyang puso, isang mata ang nagpapatibay sa isa't isa. Ang susunod na segundo, sa halip na kunin ang nakaraang kaliwa kanang pag-atake, inaatake nila ang dakilang kagandahan sa pamamagitan ng pagbabago at interspersed sa bawat isa. Ang dakilang kagandahan ay nasilaw sa operasyon ng dalawang tao. Hindi malinaw kung sino ang naririto at kung sino ang nariyan, lalo pa ang katotohanan ng lahat ng uri ng virtual na anino na dulot ng patuloy na pagbabago ng dalawang tao. Sa isang sandali, hindi niya mapigilan ang isang tabi pagtingin sa likod ni Han Sanchen, na antala niya ang kanyang oras. Ngunit ang ikinabahala niya ay tumigil sa pagsasalita si Han Sanchen. Damn it, hindi siya sinabi ng iba, and now he dare not.
Iniisip ito, ang dakilang kagandahan ay medyo desperado, ngunit sa oras na ito, bigla niyang nakita si Han Sanchen na dahan-daang tumayo, at pagkatapos ay nagsimula siyang magunat ng mahabang linya sa bato pagkatapos ay dahan-dahan niyang iginalaw ang kanyang mga kamay at paa, siya ay halos patay na mabagal. Kung ang dakilang kagandahan ay mula sa lupa, siya ay magugulat na matagpuan ito, at pagkatapos ay umungal ng galit sa Aaron. Dahil sa oras na ito, ang Aaron ay dahan-daang naglalaro ng Tai Chi tulad ng mga pinakamatandang master sa parke sa alas 6 ang umaga. Gayunpaman, bagamat hindi niya alam ang mga pagsasanay sa Tai Chi, makikita ng mga patay na ang malambot at mabagal na paggalaw ng Aaron ay malinaw na isang warm-up. Damn it, it's such a time. Ang lalaking ito pa rin. Tumangala at paulit-ulit na umaatres sa harap ng baliw at mabangis na pag-atake ng mga itim at puting bayani, ngunit wala siyang pagpipilian, mamatay o mamatay, ipinikit niya ang kanyang mga mata at tinawid ang kanyang puso. Anyway, hindi niya kayang talunin ang Black and White Double Evils, pumikit lang siya at inalala ang mga kilos ni Han Sanchen kanina, pinatigas niya ang kanyang ulo at iniunat ang kanyang misteryosong tindig, at natuto na rin siyang lumaban, pero ilang galaw pa lang ay tuluyan nang namulat ang dakilang dilag sa kanyang mga mata sa takot, dahil sa oras na ito, bigla niyang nalaman na hindi siya direktang inatake ng mga Black and White Double Evils gaya ng naisip niya. Storytelling Channel sa YouTube. Kung ang pag-atake ng itim at puting dobleng masamang espiritu ay marahas at mabagyo, kung gayon ang dakilang kagandahan sa oras na ito ay may malambot na strip na bakal sa kanyang kamay, tulad ng isang cotton na hinabi sa isang larawan. Gaano man sila kagiting na umatake, wala silang makukuhang epekto. Sa paglipas ng panahon, ang pag-atake ng mga itim at puti na lalaki ay biglang bumaba ng malaki, ngunit ang dakilang kagandahan ay naging mas at mas madaling gamitin. Sa pagbabalik tanaw, biglang itinaas ni Aaron ang kanyang kanang kamay. Tinaas din niya ng mahigpit ang kamay niya. Agad na itinapon ang lalaking nakaitim ng ilang metro at nataman ng husto ang mga guho. Para sa isang oras, ang lupa at lumilipad na mga bato ay nabasag at labis na napahiya. Noong nakaraan, itinaas ni Aaron ang kanyang kaliwang paa, at ganoon din ang ginawa niya. Pagkatapos ay lumipad din ang lalaking nakaputi at diretsyong tumama sa lupa, na may dugong bumubulusok. Bahagyang binawi ni Aaron ang kanyang kamay, huminga at umiling. Ang dakilang kagandahan ay sumunod din sa kanyang trabaho, umiling, at pagkatapos ay tumingin sa Aaron na may ngiti sa kanyang mga mata. Nang makita niyang tumingin siya kay Aaron, ang mga itim at puting dobleng masamang espiritu na muling nagdusa ng pagkatalo sa mga kamay ng dakilang kagandahan ay agad na inilipat ang kanilang mga mata.
Kayong dalawa, this time, hindi man lang ako umimik. Can't you blame me? Ibinuka ni Han Sanyi ang kanyang mga kamay at walang magawang sinabi. Ang lalaking nakaitim ay tumingin sa lalaking nakaputi, at ang kanyang mga mata ay nagpapahiwatig kung papatayin muna ang lalaki. Kung tutuusin, hindi naman sila bulag. Paanong hindi nila nakita ang aksyon na ginawa ng Aaron doon? Hindi nagsalita ang lalaking nakaputi, ngunit ang kanyang mga mata ay tumitig kay Aaron, na para bang gusto niyang makita ang Aaron. Who the hell is this guy? Kaya lang ay hindi pa niya ito nakita, ngunit ang ikinainis niya ay wala siyang nagawa, bagkus ay inutusan na lamang niya ang babae, na naging dahilan ng tuluyang hindi makalaban ng babae para sugpuin sila ngayon. Ito ay upang takutin siya. Mukhang may nakilala tayong eksperto, umiling ang lalaking nakaputi at sinenyasan ang lalaking nakaitim na huwag gawin iyon. Master, sino? Hindi maintindihan ng lalaking nakaitim. Sa kanyang mga mata, naisip niya na ang Aaron ay masyadong pagod at nakikialam sa kanila. Hindi madali ang lalaking iyon, tumingin ang lalaking nakaputi kay Aaron at maingat na sinabi. Kuya, hindi siya eksperto. Masyado mo siyang nambola, reklamo ng lalaking nakaitim. Mag-ingat sa paglayag ng libu-libong taon. Huwag mong aksidenteng mawalan ng buhay dito. Kung hindi mo magawa sa huling laban, atres ka, tumalikod ang lalaking nakaputi at biglang inatake ang dakilang dilag. Hindi nagpabeya ang lalaking nakaitim, sinundan niya ang lalaking nakaputi para umakyat mula sa lupa at muling atakihin ang dakilang dilag. Gayunpaman, naiiba mula sa huling pagkakataon, sa pagkakataong ito ang puting tao ay malinaw na inatake ang malaking kagandahan ay hindi totoo, ngunit ang pagmamasid sa Aaron ay totoo. Habang papalapit ang dalawa sa dakilang dilag, sigurado, biglang iniunat ni Aaron ang kanyang baywang, at halos ganoon din ang ginawa ng dakilang dilag, ngunit laking gulat niya, the great beauty was such a inadvertent action, but it happened to turn off the attack of the two. Huminto ang lalaking nakaputi at tumingin sa Aaron na may malaking gulat. Nang makita ang multo ng kanyang ina, gumawa lang ang lalaki ng ilang random at hindi maihahambing na mga galaw, ngunit maaari lang niyang i-offset ang magkasanib na pagsisikap ng dalawang tao. Ngunit nang sumimangot siya ay hindi ito pinansin ng lalaking nakaitim. Nag-aatubili siyang lumingon at inatake muli ang dakilang dilag. Ang Aaron ay malumanay na tumalon mula sa malaking bato patungo sa lupa, na nagtutulak sa malaking kagandahan upang maiwasan. Kasabay nito, nahulog sa lupa ang Aaron. Parang hindi niya gusto na may batong nasa harapan niya na hamarang sa daan niya. Agad siyang sumipa, at ang malaking dilag ay gumalaw, ngunit ang paa na ito ay sumipa ng mariin sa tiyan ng lalaking nakaitim. Sa sigaw ng lalaking nakaitim, diretso siyang lumipad palabas. Oo naman, samping ito, nakilala ko ang isang tunay na eksperto.
Naglalaro ako ng baboy at kumakain ng tigre dito sa kanila. Sisigaw na sana siya para umatras nang sumugod muli ang mas ayaw na lalaking nakaitim. Gustong tumigil ng lalaking nakaputi, pero huli na. Para sa buhay ng kanyang kapatid, kagat-kagat lang ang kanyang mga ngipin at muling atakihin ang kagandahan. Ang dakilang kagandahan ay lubos na sanay sa oras na ito. Bigla siyang lumingon sa likod. Nang makita niya ang aksyon ni Aaron, ang dakilang kagandahan ay diretsyong hanggal. Maging ang puting lalaki na nanatiling mapagmatsyag habang umaatake at nagmamasid sa pagkilos ni Aaron ay hanggal din. Ito. Ano ito?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!